Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang umaga po sa inyo, sa mga bagong gising dyan at yung mga patulog dyan. Maraming salamat na bago kayo matulog ay naisipan nyo pang manood muna dito sa akin. Ano? So, checking energies tayo kung ano yung energy ng person mo. Oh. Hmm. Parang may problemado. Problemado yung person mo. Tingnan natin kung ano to. Parang may iniisip siya. Okay. Um, wow. Gusto ka niya makasex. <laughs> Okay. Naglilibog yung person mo. Marami siyang, marami akong nakita. Meron siyang problema. Siguro, I mean, problemado siguro siya. Nami-miss niya yung parang connections niya yung dalawa. Okay? So, checking energies tayo, no? Dito naman sa tarot. Gustong makipag-sex. Hmm. If ever magsisex kayo or magko-contact, meron pong um, mabubuo. Okay? Or meron magbibigay sa'yo ng isang balita na maganda naman yun. Kasi ang pagbubuntis naman, pwedeng pera. Hindi common nandyan yung cards na buntis, ay buntis na, pwedeng pera. Okay, ipag-pray nyo yan na yung cards ninyo ay um, pera yan. Okay? Lalago yung pera niya, possible. So, yung iba po sa inyo, parang gusto na rin kayong buntisin ng person mo. If ever. Kung resonate po kayo. Okay? Uh, meron ako nakikita dito travel. Gusto kanyang puntahan, gusto kanyang makita, makasama. Naintindihan?
Okay. So, oh, overthink. Parang gusto ka niyang buntisin, ano? Ba't kaya? Nagsiselos. May pinagseselosan siya. Kung hindi po kayo buntis or hindi na kayo pwedeng mabuntis, um, alam mo sa totoo lang, hiniling niya na magkaanak kayo. If ever. Okay? Three of Cups. Six of Cups. Uh, naalala niya yung dating kayo. Okay. Meron din siguro sa inyo na nagkahiwalay. Sana noon pag gumawa ako ng paraan para maayos kaming dalawa. Meron siyang mga regrets. Sana noon pa siya yung pinili ko. Okay? So, kung meron siyang kasama na iba, or meron siyang third party o ano man, meron siyang regrets. Sinasabi niya sa sarili niya na sana ay, sana ganito, gumawa ako man, gumawa man lang ako ng paraan na magkasama kami. Okay? Yun ang mga sinasabi niya. So, tingnan natin yung kayo, kung ano yung uh, sa inyong blessings ngayon. Lord, bigyan niyo po sila ng magandang reading ngayong araw. Parang awa niyo na pa, Lord. Ako po ay lumalapit sa inyo. Itong tao na to, ibigyan niyo po sila ng sagot or blessings itong araw na to. High Priestess, mukhang may pinaplano ka, no? Nagpaplano ka ng kung ano-ano. Possible travel, business, um, pag-alis, paglalakbay, yun nga, travel. Matutuloy naman yan kung gugustuhin mo. Yun ang sabi. Ayan o, kung gugustuhin mo, nasa sayo, may budget, may, may parang celebrations kayong magaganap. Wow. Diba? Ang ganda. So, the Emperor, Three of Cups, Two of Cups. Meron talagang celebrations. Ay, my God! Ay, kung single ka, makakatagpo ka ng lalaking may kaya, mahal ka, hundred percent kaya, kaya kang mahalin ng lalaki na ito. So, kung nagsasama na kayo, possible yayahin ka niyang lumabas, uh, mag-travel, or any kind, yayahin ka niyang makipag-date. May mga lalaki po talaga na hindi nila kayang magsalita. Ano? So, Oh my God, kinikilig ako. Merong may, may, may magpagkikita, pagbabalik. Alam mo yon, nagsiselos yung third party. Nakikita ka niya lumabas sa inyo, gustong lumabas. Nakikita ka niya, possible nandun din yung iba sa inyo sa third party, pero parang nag-away sila, nagselos to. Okay? Parang something. Ayun. Oy, kinikilabutan ako. Ang ganda ng cards ninyo. Ay, may magandang paparating. Hindi ko alam kung nagpapagawa ka ng bahay, nag-aayos ka ng bahay, bibili ka ng bahay, any kind. Positive po ang inyong cards. Thank you, Lord. Thank you, Ya Rab. <laughs> Alhamdulillah, na nabigyan kayo ng uh, answer or kasagutan kahit uh, ganito lang to, kahit cards lang to, nabibigyan kayo ng kumbaga sa puso, yung mga takot ninyo sa puso ninyo, nagiging guidance ako sa inyo para hindi kayo matakot or kabahan. So, claim this reading. Bukang liwayway po, meron po tayong bukas, two A M. Okay, two A M sumama kayo at meron din po, okay? Sa mga gustong bumili ng prayer sa two A M, bibigyan ko po kayo. Sinesend po namin yan, okay? So, maraming maraming salamat po mga madam ko. Kung gusto nyo magpa-reading, magpa-reading po kayo. May bigla akong nakita, parang hindi ko alam kung meron ka anxiety or depression. May nakikita akong parang lumuluha, umiiyak, malungkot ka, kaya ka nandito sa, sa ano na to, mahaba ang buhok or any kind. Basta may nakikita po talaga ako. At merong maiksing buhok na magiging strong ka. I, ngayon, kung umiiyak ka, kung mahina ka, meron akong nakikita sa'yo. Darating yung ang ilang araw na ito, magiging okay ka. Okay? May perang parating, blessings. Oy, hindi, ayoko nang magbukas pa ng cards para sa inyo. Para sa akin to, blessings na ito para sa inyo, mga madam ko, mga bossing ko. Kasi ilang bala, balasa na ako, napakaganda ng lumalabas. Siguro itong araw na ito, napakaganda po para sa inyong lahat, mga madam ko. Kung gusto niyo magpa-reading, magpa-reading po kayo. Kung ayaw ninyo naman, wala naman pong problema. Panoorin ninyo ang aking video. Okay? Tayo nag-aayos ng person, ng naspel, or nagbabalik ng mga asawa, kung ano-ano. Gusto nyong maging malago. Ano ba tawag dyan? Money spell. Okay? Marami po tayong magagawa dyan, mga madam ko. Okay? So, Uy, maraming salamat pala sa mga madam ko, yung mga bagong alaga, nagpaalaga sa atin. My God, ang dami nila. Maraming, maraming, maraming salamat po mga madam ko, mga mahal ko. Kasi ang laki po ng tiwala ninyo. Yung mga iba po nag-renew, hay nako, nagdagdag sila ng power. Maraming maraming salamat po mga madam ko. Inshallah, ya Rab, ya Rab. Tulungan niyo po lahat ng mga taong nan- nanonood ngayon sa akin. Kayo lang po ang malakas at mabilis na gumalaw para sa kanila. Lord, maraming salamat po sa lahat ng tiwala niyo po sa akin. At eto, kahit papaano nakakatulong po ako sa mga tao. Maraming salamat po. May nagpadala pa sa atin ng mensahe. Ma'am, grabe po talaga. Ang laki, ang lakas po ng, ah, ano to, ang lakas po talaga ng power mo. Hindi po talaga ako makapaniwala. Alam mo ma'am, sa totoo lang, nung lumapit ako sa'yo, sabi ko, last ka na. Last na akong susugal dahil pagod na pagod na ako. At hindi po ako nabigo. Maraming salamat ma'am dahil pinaniwala mo ako na may pag-asa pa ako. Bukod na naswerte ako, naswerte, bukod na sinuwerte talaga ako, mas, mas ano to, mas lalo ako naging masaya nung naging okay ang pamilya ko, ma'am. Maraming salamat po talaga, ma'am. Hindi po kita, ano to, hindi ko po alam kung paano kita pasasalamatan, ma'am. Pero, gagawa po ako ng paraan para makita po kayo ng personal. I love you, ma'am. Sana po hindi po kayo magbago. Ingat po kayo. Legit and one hundred percent worth it po magpaalaga sa iyo. Salamat, ma'am. At nag-increase din po ang aking, ah, sahod. Nagkaroon po ako ng promotion. Okay? Maraming maraming salamat. Masaya ako sa iyo, madam, ha. Congrats. Magpakan-, magpakain ka, magpapansit ka, magbigay ka ng bless-, blessing, mag-share po kayo kahit magkano na okay na po yan. So, Miley Tarot po, ito po ang aking Facebook account. Bawal pong tumawag, bawal mag-message dito. Messenger only po ako. Facebook account, ito po ang aking Facebook account. Okay? February four, in-upload po yan, nine hundred forty-eight ang kanyang react. Ito po ang aking cover. Meron siyang five hundred zero three. Okay? June four po yan in-upload, twenty twenty-three. Okay, mga madam ko, ingat po kayo and maraming, maraming, maraming salamat. Claim this really reading. Good luck sa inyo mga madam ko. Inshallah, lahat ng nanonood sa akin ngayon ay i-bless at magkakapera. Ingat po, bye-bye.